Dito tayo sa ano guys, mga taniman ng mansanas. Ito. Oh. Maliliit pa. Ito, mga dalawang buwan pa siguro pwede na tong kainin. Ito, dami oh. Yan, puro mansanas lahat dyan guys. Ito. Oh. Yan, mansanas. Maliliit pa kasi, kaya hindi pa pwedeng kunin. Ito, oh, dami oh. Subukan natin kumain konti. Pwede na kaso maasim.